Hello guys! Good morning! Ayan guys, dahil nakabili kami ng, ng plancha sa Watson guys, ang aming amin ang susubukan guys. Ayan, pinaplantsa pala ako ng aking anak guys. Ayan, dahil marunong siya magplantsa guys, pero wala naman siyang gamit guys na gloves. Kaya ayan guys, napakaganda ng plancha na ito dahil pag ginamit siya guys, smooth talaga, hindi siya masakit sa buhok. Ayan. Ang brand pala nito guys ay J M L. Kaya kung bibili kayo guys ng plancha, ayan, try nyong bumili ng J M L dahil napakaganda niya guys. Ayan ang resulta ng aking buhok. Ayan, napakaganda pala ng brand na ito guys. Ayan. Ayan guys, para ka na rin nagpariban guys ng buhok. Hindi mo na kailangan guys pala magpariban dahil napakaganda ng brand na ito. Thank you for watching. Bye-bye!